Ayan, di ka ho nga kami nanood ng Bench Fashion Week.
Nakakasura ka ga.
Ano?
Ako i-text ng text sa iyo, chat ng chat. Aba, hindi man lang ako nire-reply eh, sabi.
Alay, kayo nga hindi na-reply sa akin. Nasabi ng Kuya R K A, kayo da'y mulagang mulaga sa mga naka-bright.
Eh ngayon, na, garne. Wala, hindi kay, nanonood nga kami ng live. Sabi, ah, kaya pala, itong peryanang ito, hindi na nakakaisip mag-reply sa kanyang ina.
Ay, hindi nga.
Siguro nakamulaga na sa mga nakabre.
Ah, doon nga nakamulaga. Hello po.
Hello. Ah, di tama ako.
O, tama nga rin naman.
Ay,
Abay, syempre lang hindi ka manood. Dapat nakapokus.
eh, may, na, may, may ipakita ka naman sa akin, hindi kay kabilin-bilinan ko sa iyo.
Oh.
Eh, kukuhanan mo.
Amang, naka-brief.
Kukuhanan mo ang mga, hindi, <laughs> ang nakabre.
Eh, di kayo yung sabi ninyo.
Kukuhanan mo yung mga model.
Ala, model, model gang. Oh, kaya nga, yung mga naka-brief nga.
Hoy, eh, may naka... <laughs> Hindi naman, hindi naman.
Kayo talaga, inay, sinasabi ko na, kayo talaga.
Ah, ba?
Ay, kayo.
Ako wala sinabi, baka ikaw, ginawa mo.
Kaganda nga naman na nagpapassion show doon. Ah, oh. Pwede ka kaya ako doon?
Pwede ka na daw.
Pwede ako doon.
Ang ganda dito mag-photoshoot. Ang ganda ng background, oh.
Yeah.
Hmm, para nagpaparinig ka lang, ah.
Elevator girl.
Hmm, pwede. Anong floor kayo?
Ito lang. Second tayo.
Ito lang kayo? Ano kayo ito? Bigyan tayo na paparto.
May doorbell.
Wet look ang aking atake for today's video. Ang liwanag pala dito.
Anong pangalan ate?
So, kami ho ngayon ay mag-gym. Time check, it's eight oh six p m Baka di kayo maniwala, eh, basta yan. eight oh six p m. Kasama ko tong kapatid kong to, si Kuya R K. Mag-gym din daw siya.
Oh.
Magde-treadmill lang naman ako, baka walking-walking lang.
Ako magano ako, treadmill, buhat, lahat.
Oh! Maniwala kay Dene. Tapos dinala niya ako din sa third floor. Di naman pala third floor. Diyos ko.
Kasi,
Ang alam ko talaga six yun. Tapos di rin, no? Ang nangyari, nilakad-lakad lang talaga natin bawat floor.
isa-isahin na lang natin kaya.
Tapos yun na yung pinaka-ano natin.
Pwede naman natin isa-isahin yan eh, kung gusto mo.
Tapos yun na yung pinaka-ano natin, exercise.
Yes.
Ay, four.
Ay, four pala. Yes.
Oh, ang galing ko talaga.
Mm.
Grabe. Grabe, ang galing ko.
Tara, tara, tara.
Date. Nakita na namin yung ano, yung yung gym.
Gusto kasi yung G-Manner.
Kaya lang, madami pang tao. So, madami, madami pa nagte-treadmill. Di pa kami makapag-treadmill. Kaya di din na lang muna kami sa labas. Oh, di ba? Pakaganda. Mm. Look at that. Okay, babalik na kami. Para mag-gym. The fitness gym.
We're done.
Hi guys, kakatapos na namin mag-gym.
Hmm. Pinagpawisan ho kami, hindi lang halata, Diyos ko.
Hi guys, katatapos na namin mag-gym.
Diyos ko, grabe. Hindi na tayo.
Bye.
Bitin.
Bitin ka pa?
Oo. Ano ito? Ay, ito pala. Bitin ko. Ay. Bitin.
Guys, magkamukha mo kami. Three.
Twinnie. Okay, ito na.
Let's go.
Ting!
Let's go. Kanan. Laging ako.
Oo. Ah, may O O T D. All blue.
Picture kita.
All blue ako. All blue. Palapit na palapit tayo sa pinto.
Kato ka na.
Open the close. Oh, thank you so much.
Oh, open the close.
Open the close. Oh my God, sarap sa feeling.
Open the close.
Oh.
Close the open.
Goodbye, guys. Thank you for watching.
Makakauli pa bukas.
Yes, bitin nga.
Bitin ka bukas umaga.
Bitin ho. Oh, bukas uli ng umaga.
Sabay-sabay tayo.
Goodbye and good night. Say good night.
Good night.
Tumakbo ka rin.
Bye. Ano sabi ninyo, inay?
Wala. Ano gabi ya?
Kayo eh, sa, sa, lagi na pinuno ng pinuno na rin suot ko. Ano ka naman masama sa suot kong ito?
Hindi masama ang suot mo. Ibig sabihin, biray-ray na biray-ray.
Ako'y may sinasabi at may tatanong ako sa inyo.
Oh, ano naman tatanong? Hindi ko alam kung saan itatanong.
Sa inyo din nala ang medyas ko. Yung mga medyas ko, yung binili ko.
Ano ka medyas? Ala, di yan naman ang medyas pagkakatubal. Lagay sa sulok-sulok.
Bukod sa, ano, alam niyo, bukod sa suklay na nawaw, palagi nawawala, ay ang medyas din. Yun ay kabibili ko laang.
Ay, ba, ba, bakit sa akin maghahanap? Ano kang klase ng medyas na iyo?
Maganda iyon. Yun ay twelve pairs. Oh, ay sa dami na.
Ano kaya may suot na, ba?
Yun ay yun binidyohan natin, baga. Naku po, naman kayo.
Nako, eh, hindi na sa sasamang iyon. Pinamigay ko na.
Excuse me for your information, yun ay hindi masama.
Oh.
Ayun maganda, yun ay napapakinabangan.
Paano sinab paano mo na sinabi na, napaki, na napapakinabangan? Eh, hindi nga magkasya sa akin paa, ni hindi rin magkasya sa iyong paa.
Sa inyo, ay nagkakasya yun sa akin, inay, naipakita ko sa video iyon.
Kailan? Eh, pang kay Daisy lang yun.
Noon.
Ikaw na may unting-unti.
Ala, hindi naman pang kay Daisy iyon.
Ako hindi nagagandahan sa gayong medyas na unting-unti.
Ano unti-unti? Hindi naman maunti iyon.
Tigay kali ay.
Hindi naman yun, hindi naman sobrang liit yun. Yun ay ina. Paano, small lang ang nabili ko. Dapat pala medium o kaya large.
Kita mo ang paa mo'y size ten.
Oy, O A. O A sa size ten.
Ano?
Yun ay size eight lang.
Ay, ano ba size mo?
Size eight lang ito pa ako.
Liit na liit yung gayang nabili ng medyas. Hindi yung gayong kala mo'y pang duwende ang paa.
Naku. Hmm, siguro kayo nagsuot noon.
Alay, pinamigay ko na.
O sa bagay, kayo ay sanay na sanay ang inay ho kasi sanay na sanay iyan na nagsusuot ng mga butas na medyas.
Nana.
Alam ho ninyo, kunyari, pag may papasok kami sa may bahay ng may bahay, eh di ho, kunyari maghuhubad yun, eh di ka nakasanayan ho natin na kapag papasok sa may bahay ng may bahay, dapat tatanggalin ang mga sapin, ganyan.
Uy, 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 uy.
Ang inay ho, biruin ninyo, hindi siya makapagtanggal dahil butas ang kanyang medyas.
Ay, ana? Hoy, peryang na, dali ng dali ng gayon.
Tunay naman, digay, digay kayo naman nga eh, gayon.
Pagka naniwala sa iyong manonood.
Tunay naman, yung sa may hindi liit pa sa paa, may butas.
Ewan ko sa iyo, baka ikaw.
No.
Nagsusuot ako ng kabiyakan na medyas pag nagga-garden lang ako.
Ay, hindi. Hindi ako naniniwala din yan na ano.
Ano? Ako hindi nagsusuot ng...
Mga sapin nga natin, eh, nagsusuot kayo ng kabiyakan. Eh, tandaan niyo sa Solana, oh. Oh, nagsuot kayo ng kabiyakan.
Ay, na, nasa, na tsinelas.
Oh, ibig sabihin, gayon din pag sa medyas.
Ay, alangan ni, ano, pagbaba ko ng sasakyan, magkasayz ang ating sapatos, uh, sandals. Oh, ay malay kung...
Ay, naku, maggagawa pa kayo ng dahilan ninyo. Kay, ay, naku, hindi. Sige, sige na, inay, hanapin na natin yung medyas.
Ano ba? Ay, hindi, pamigay ko na nga, ano, ang hingi, gawin ko sa pinagbigyan ko.
Ala, bakit ga naman eh, binigay na niyo lahat? twelve pairs iyon.
Hindi, napabigay siguro yung mga limang pares.
Oh, ay, nasa saan yung iba?
Yan, hindi ko alam. Dito naman sa atin ni ano, lahat na yung nagbag na. Pag napatago, hindi na alam kung saan hahanapin.
Naku po, yan ang, yan ang hirap din sa amin. Ultimo, sukulay, lagi nang nawawala.
Ay, sa ina, ay kayo lang naman din ang mga burara.
Medyas, may isa nakapares na sapatos ay nawawala din.
Ang inyo lang mga pa, ang, ana?
Lahat na laang nawawala. Lahat na lang nawawala dito sa pamamahay na ito.
Oo, ang inyo lang mga pakana. Ang hindi mawala.
<laughs> Anong pa ka na?
Basta.
Naku, kayo inay. Ari inay, lagi na salita na salita.
<laughs> O sabihin na, ang, ang mga nakakabit laang, ang hindi mawala.
Naku, yan lagi ang sinasabi eh.
Ay, sadya naman. Oo. Yan lang mga...
Hmm, bay naman yung sinasabi yan ay nakabidyo ito.
Yan naman ako naka-video. Ito na naman siya, sabi ko.
Mga naka...
Dito sa bahay na ito, lahat na yung nalipol.
Tunay naman eh. Tawarin dito sa bahay na ito ah.
Sawa kayo maghanap.
Ewan ko baga. Ay, ako'y paalis pa man din.
Mato.
Naku po.
Pakikapupunta na naman.
Ala, makalayas mo na.
Hindi ako sasama.
Naku, lagi na kayo susama.
Ay, bakit? Sige, isa dyan kayo, bantay sarado.
Ala, hindi. Hindi aari yung gayang-gayang batay. Sarado.
Bantay sarado eh, iyon ang aking taytay.
Naku, hindi.
Oh, di ka, patutunayan ko na.
Ah, wag, wag.
Ay, hindi. Kailangan panindigan mo yun. Yun ang ano eh.
Ay, hindi, inay. Eh, naku po naman.
Paninindigan ko.
Pagiging bantay sarado sa anak.
Hindi, wag muna. Yan, ipakita ninyo kilikili reveal kaya ninyo.
Abay, sadya, ito ay ano.
Maganda kilikili niyo, ano?
Kahit pa ako ay magwaswas ng wag magwaswas ng kilikili.
Patingin nga, ipapakita nga natin din sa video.
Eh, wag naman lalapitan.
Ano ninyo ang kanyang kilikili reveal. Oh. Ano sikreto ninyo? Sabihin ninyo.
Eh, di maging malinis sa katawan, yun lang.
Hindi, yan ay naghihilod.
Ala? Hoy, excuse me. Never ako naghilod. Hindi ako libagay, kagaya mo.
Oo. Oo. Tuwari naman, sinabi mo ako, ako'y libagay.
<laughs>
Baka naman mamaya ang tingin ng tao ay libagay ng aking kilikili.
Hindi, hindi naman. Ah, ako hindi naghihilod ng kilikili. Ba? Tsaka hindi naman talaga ako naghihilod eh.
Nagkakalamansi iyan.
Ay, hindi. Pero mabisa nga daw yung kalamansi.
Mm.
Si Daisy, nagkakalamansi.
Siya. Siya, dyan na kayo.
Saan ka ga?
Aalis.